Talaga naiwan dyan.
You know? Wala, puro yun ang problema namin din eh. Yung dito, yung tagas. Yun ang problema ko rin doon eh.
Dapat pala pare ikaw na hawak na. Mm. Hindi na electric pa rin ginagawa ko ngayon. Transmission na. Oh.
Patay tayo dyan.
Mura lang po ang labor. Pwede na pakiusapan. Oh. five hundred lang oh, babataas. Hiwag pa, gawin nyo na lang. Sana ko rin may tama kaninang putang ina.
Madadali ko, madadali ako ng YouTube ito. Ang daming mura eh. <laughs> Nagkatabi ko. Puro mura.
Edit mo na lang.
Hindi na marunong mag-edit eh.
Ano yan, pagka ganyan tinandig ng tao doon, siguro babae buntis ang buntis.
Ako, maugong.
Wala, tigilan mo na yung pang...
Ito lang ang gawa namin kasi walang special tools. Pukpuk, pukpuk lang. Iwanan sa
Oh, saksak mo na, saksak!
Tatali ko muna, tala.
Lahat gahay ko pa.
Naharapin natin. Wala, may Walter na tayo.